Welcome back to Papa and Rai's channel.
Mayong buntag mga amigo. Isang buwan na po yung Aerox natin. Ano kayang ang na-encounter natin?
Issue,
Tara, samahan niyo po ako. May iba't ibang
Issue.
na lumalabas sa Aerox. Marami nagsabi na lagutok daw ang kanyang shock, mahina ang kanyang ilaw, at iba pa. Ito po yung isang motor ko, Yamaha Krypton. twenty years na po ito and still tumatakbo pa. Kaya Yamaha ang kinuha ko dahil subok na po ito. Pero galing kayo sa mumurahing motor, kagaya nitong Yamaha Krypton, siguro para sa akin malakas yung ilaw ng Aerox kasi naka-L E D na po yan. Kaya para sa akin, maliwanag na po yung ilaw ng Aerox. At ang issue naman ng lagutok na shock ng Yamaha Aerox, lalagutok lang naman kapag nalubak kayo sa malaking lubak at mabilis yung takbo nyo. Mas lagutok pa yung Yamaha Krypton ko. So para sa akin, ito, ito ang pinaka-issue ko. Tingnan nyo. Kahit walang ulan, may putik lang na madaanan. So lahat ng putik tumatalsik dito. Oh, at pumapasok doon. Oh, pumapasok dito. Dito pumapasok lahat dyan. So kailangan pang tanggalin ito para malinisan yung dumi. Kasi ang liit ng tapalodo niya o fender niya sa likod. Ang front fender niya. O, ang liit. Kaya lahat ng dumi na tumatalsik ay pumapasok dito. Kahit araw-araw mo pang linisan. Iyan ang resulta. Lahat ng dumi pumapasok dyan at ang hirap linisin. Kailangan pang tangka-, tanggalin yung cover. So, ang gagawin natin, o-order tayo sa Lazada ng, uh, mudguard, uh, fender extension.
So, i-extend natin para ano, hindi masyadong pumasok yung dumi dito. So yun mga amigo, dumating na yung order nating front fender extension mudguard. So ito na yun. So tayo na, bubuksan na natin. So bubuksan na natin. Okay. Ito na. Merong mga screw, mga bolt and nut. Naka bubble wrap. So ano to? Tingnan natin kung ano to. Iwan ko kung para saan to. Siguro. I don't know. Ipagawa lang, lang yun natin sa mekaniko. So ito. Screw, tapos ito. So okay yung pagbabalot. Kasi para hindi maano, ma masira o madamage yung item. Pero sana binalo, uh, nilagay ito sa karton para ano, mas safe yung item natin. Naka-bubble wrap lang. Tapos plastic. Sana nilagay sa ano, sa karton. So ito na yung ex extender natin. Front fender extender. So yun mga amigo. Ah, yung extender natin na parang naka-carbon. <laughs> Yung bolt and nut, and tapos ito. Itong dalawa na to. So yun mga amigo.